Hello mga co-teachers! Magagamit natin ito. Type nyo lang gemini.google.com at makikita na ninyo sa inyong screen. Pwede ito sa cellphone at pwede ito sa laptop or sa computer ninyo. So, kung gagawa tayo ng banghay aralin at wala pa tayong mga ideya, so pwede ninyong i-type dyan, gawan mo ako ng banghay aralin sa Filipino tungkol sa pang-abay. Ayan. In less than 10 seconds, makikita na ninyo ang isang banghay aralin sa Filipino kung anumang topic ang gusto ninyo. So, minsan kasi, pag mawala na tayo ng ideya, kukuha na tayo ng references para makagawa tayo ng mas magandang banghay aralin. Pwede din yan sa araling panlipunan. So, type nyo lang, ano ako ng banghay aralin sa araling panlipunan tungkol sa lokasyon ng Pilipinas. Ayan, in less than 10 seconds, nandyan na. Makikita na ninyo ang isang banghay aralin tungkol sa topic na gusto ninyo. At pwede din yan sa English, Science, Math, yan. So, makakatulong talaga ito sa atin. Lalong-lalo na pag medyo wala, <laughs> nauubos na yung ideya natin. Ayan. So, paggawa tayo ng isang lesson plan about nouns in English 6. So, in less than 10 seconds, andyan na ang lesson plan ninyo sa English. Kaya sana makatulong ito sa inyo, mga co-teacher. Thank you so much for watching.